Dahil ang laro na to ay last man standing! Kung sino ang matitira na nakatayo sa kahoy, siya ang mananalo ng seventeen Pro Max! Okay? Okay? Ready na ba kayo? Ready! Ilabas nyo lahat ng cellphone nyo. Ilabas nyo lahat ng cellphone nyo. Sige. At videohan nyo yung sarili nyo para, para meron tayo committee. One, two, three, record! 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 Naka-record na?
Record! Record!
Okay, walang papatay. Pwede nyo pakita na ano, na nandiyan pa kayo. Yan.
Sige, galingan mo ah.
Okay, game na lahat. Okay, last man standing. And go!
Ay guys, gantuhan mo na yun.
M L muna.
Siya ang pag-asa.
Yan lang.
Kailan ako? Pinili niya pa yung may ano yung may tablet, ano yung may hiwa.
Okay, so one minute na nakakalipas at mga nakatayo pa rin to. Wala. Siyempre, napakagaan ng challenge natin mga kaibigan.
Magpapakawala ka ba ng ang Labrador? Ay, putang shit. Ayun ako, matay ko sa shirt yan. <laughs> Titiisin ko yun. May plus ako dito. May lakas kami dito. Mga kalaban dito, mga trentahin na. Laban na to.
Ala, talo na yun.
Alam ko naman, alam ko naman na tatagal yan. Dahil maka nakatayo kayo ng uh, diretso, tatagal yan. At alam ko kayang-kaya nyo yan. Kaya ngayon, pipili kayo ng isang paa nyo.
Ay!
Okay? Lahat ay isang paa lang ang mangyayari. Mamili na kayo at ang bumagsak ay wala na. three, two, one, taas paa! Taas paa! Okay, ito na. Okay!
Tama.
Okay, ito na. Okay! Isa! Isa! Okay! Isa! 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 Dalawa! Dalawa na, mga kaibigan! Dalawa na! Dalawa na! Sky, isang paa lang! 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 Ops! Ops! Ops!
Dalawa, isa pa lang, matatalo ka. At doon ka na lang kay Ate Jico. Dali, dali, dali. Ito na mga kaibigan. Ito na. Ito na. Pwede yan.
Nakataas lang man eh.
Pwede yan. Oy, hindi. Wag mo may patong yung paa mo. Bawal yan. Ayaw na? Talo na. Talo na si Sky. Ito na mga kaibigan.
Uy, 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 uy!
Patibayan. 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 Maniwala kayo, saglit lang to. Oy! Maniwala kayo, saglit lang. Maniwala kayo, saglit lang. Ay! Sino kaya ang wala na ano? Sino ang wala na ano? Sino ang wala na? Oy, pati ilong nakabalance. Oh.
Pwede ba nakaganyan?
Ha? Sige, basta bawal ipatong yung paa. Oy! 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 Ipatong yung paa. Oy! Oy! Ala na. Ala na, ala na. Okay ka lang? Okay ka lang? Ay, naano ka ba? Ha?
Boy, lagapak siya eh.
Ay, sorry. Ganun talaga pagtanga. Ala.
Ay, ay!
Oh, ito na mga kaibigan, may nawawala na sa balance. May nawawala na. Grabe na ito! Ay! Ay! Grabe na ito!
Ay, ay!
Ay! Ay! Grabe na ito! Ay! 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 Sino na lang? Sino na lang? Sino na lang? Ay! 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 Yan konti, na ano sila. Ay! Ay! Ala na! Ala na si Emil! Ala na si Emil! Ito na mga kaibigan, simple lang to. Simple lang, simple lang. Simple lang. Puta! Ay! Ay! Ala na si... Ala na si Anyang! Grabe naman focus! Grabe lang focus! Grabe. Uy, grabe. Mga ano ha? Yan ho, makikita natin. Mabilis lang yan, sabi ko sa iyo, ha?
Wala ko matagal.
Palakasan, pero mabilis lang. Alis na yung mga ano, alis tayo yung mga natalo. Diyan na kayo sa ano para makita natin lalo sila. <laughs> Grabe na may focus.
Talo ko eh, talo ko eh. Last time eh.
<laughs> Ito, ito, di natin kasi sino mananalo, ha?
Sobrang sakit na.
Baka pwede palit.
Pwede palit.
Wala. Nakakalipas, limang minuto pa lang halos. Ito na.
Boy, tutukan mo ako. Babagsak na ako.
seventy Pro Max, hawakan mo para ano? Yan, ah, hawakan niyo para ano? Magkakataon na to, magkakataon. Yan, hawakan mo para matina ka sa loob. Ah.
Woo! Kailangan ko tuloy!
Why? Oo. Hawakan mo. Hawakan mo. Tayo, tibay ng dalawa na ito ah. Oh, hawakan, hawakan.
Sa akin na yan, basag na yung point five ko.
Ayan. Ah, ayan ah.
Uy! Uy, sa akin na yan, basag na yung point five ko.
Ah, ayan ah.
Uy, uy, uy. Uy!
Ay! Ay! Tagal si Bok! Tagal si Bok! Tagal si Bok! Kalmado, kalmado, nga kailangan na. <laughs> Oy! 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 Nananayaw na siya. Sino kaya ang mananalo? Sige! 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 <laughs> Pangregalo sa birthday ni Mama.
Kayo!
Oy guys, palakpakan nyo naman. Nakatagal na. Yeah! Ay! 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 Pipilit. Aray ko! Tignan po ko si manager, guys. Tignan mo, parang, parang ayaw niya na mag-live muna. Kasi, ayan na guys, talaga ito, tutuhanan to. Ayun. Oy! Ay! Ito, tutuhanan to. Ayun. Oy! Ay!
Ay!
Ay! Wala na. Yan sinasabi ko. Mayabang kaya.
Ang sakit, guys. Guys, ang sakit. Eh, sasaktan ako dito dahil kay Sir Geybin.
Mga kaibigan, sino kaya mananalo? Mananalo kaya ulit si manager? Mananalo kaya ulit si Chief Allen? O masusungkit na kaya ni Louie ang kampyonato? Dahil motik na naman. Oh, may bago tayo. Mananalo sa gabi nito.
Suko niya na yo. Kailangan ko to yo.
Ay, ito ah. Pwede kayong mag-negotiation. Habang nangyayari yan, pwede kayong mag-negotiation. Halimbawa, bibigyan kita sampung libo, patalo ka na. Pwede yan.
O, bigyan niyo ako. Papatalo na ako.
O, titi isang libo kayo, babayaran ko kayo ngayon. Titi isang libo.
Dagdagan mo.
Pipe, pipe, pipe.
Get okay.
Pipe.
O, D R Y ata! D R Y ata! Ayun na sila. Ito yung mga natitira. Patrick, Jerome, Allen, manager with the tiger look, Captain Kelsey, Sir Ogad, and Kyle.
D R Y. What?
Hoy! Oy! Nalaglag na si Louie!
Bumend pa kasi ako eh.
Interview natin muna ito habang nandun sila. Boy, ano masasabi mo? Eh, nakawala na lang sa'yo yung pagkapanalo.
Next laro siguro.
Next laro.
Oh, may gout na eh.
Ay, oo. Grabe ka naman, nanalo ka na. <laughs> Grabe ka naman.
Mapupuno na yung storage ko, hindi pa ako natatanggal dito.
Ay, may ganun sana.
Malulubat yung eighty-nine percent na to.
Guys, time check tayo. Nakaka.
Ayun na, ayun na. Ayun na, ayun na. Ayun na, ayun na.
Nakaka, tanggal. Guys, nakaka fifteen minutes na sila. Nakaka fifteen minutes na. Ang nagtatitira na lang si Kyle, si Kelsey, si Manager, Allen, at si Patrick. Anong gusto mo sabihin sa sa mga kalaban mo na natitira?
May pangalan na yun.
Ano nakapangalagay?
Pongkan.
Pongka. Sa kanya yun?
Orange eh.
Ay, orange. Ay, ikaw.
Ako, hanggat kaya ko tumayo, hindi ako aalis dito.
<laughs> Anong gusto mo sabihin sa mga kalaban mo? Ah.
Manas na yan eh.
Ano sinasabi mo?
Ano sasabihin ko sa kanila?
Ah, anong gusto mo message sa kanila?
Maya-maya wala na ako dito.
Kailangan na pala. Ano gusto mo sabihin sa kanila?
Mga dalawang minuto na lang.
Tapos na ako. <laughs> Uy, nang mamahin James! Ay, anong gusto mo sabihin sa kanila?
Konti pa?
Konti ba?
Ala, ala na mag-o-offer? Sino ba yung nag-o-offer kanina?
Baka may offer pa dyan, no? Sabihan nyo na ako. Isa isang libo, dalawang libo.
Kailangan sabay-sabay kayo ha, tiktotokay kayo ha.
Limang libo muna, ko din ako makalakad mamaya.
Sige. Ang babagsak ngayon. Bibigyan ko dalawang libo. Ang alis, bibigyan ko dalawang libo.
Dadagdagan ko pang dalawang libo.
Dalawang libo! Ang alis ngayon!
O, apat na libo! Apat na libo!
Ang alis ngayon, may dalawang libo. Ten, nine, eight,
Lalagdagan mo!
Ha?
seven, six, five, four, three, two, one.
Magkano dagdag mo?
Ay! two thousand! Ay! two thousand! Two. Ayun! three thousand! two thousand! Secured! Secured! two thousand! two thousand ka sa akin.
Higher, bunker!
At least, nakadalawang libo. Boy, mukhang matibay. Ako kay Jerry ako dyan, Jerry yan. Ay! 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 Kaya niya pa tumagal. May, may, pa tumagal. May, may, meron kasi, uy. Uy.
two K, bumaba ka na ngayon.
Hindi. Kaya niya pa tumagal. May i-offer kasi ko eh. Kukunin ko lang. Ha? Ha?
Pwede ba pakabilisan?
Ang bababa ngayon. Sa kanya na to. Uy! Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Ano ba yan?
Okay, ah. Ayan na. Ayan na. Sasabi sa inyo.
Baba na ako!
Sasabi sa inyo. Last five seconds! Okay, offer pa rin. Ay, five, four,
Kaya pa ba tumagal, boy?
Bakit?
three,
Ikaw, kaya ba?
two, one. Okay. Wala, ha? Last na lang. Babalik ko na ito sa loob, ha? ten seconds. Offer ulit. Baba, ten seconds. ten,
Ako out na.
nine, eight,
May pasok ako eh.
Ako din, out na ako!
eight. Oy!
Ako!
Oy! Sino na? Oy! Oy! Sino na? Teka lang, sino na?
Ako, ako, ako!
Ikaw na una. Sige, buksan mo na. Sa'yo na yan.
O sige, sige na. Bunso naman eh.
Sa'yo na yan. Sa'yo na yan. Ano binigay mo?
Bunso eh.
Tanga ka! Gagi ka! Nanalo ka lang! Nanalo ka lang? Tingnan mo, meron yan sa loob. Ah, anong papel lang yan? Tingnan mo. Asa ka. Ala yan. Ala yan. Last two!
Sino kaya mananalo? Sino mananalo? Ang matanda o ang bata?
Ilang buwan libre yung mapping ng Everest? Ilang buwan?
Three months. May warranty pa.
Three months. Ay! Eh kung, kung operan mo ng ano, ikaw magpapagawa nung sira.
Eh, mahal yun.
Eh, eh nga lang. Eh, bahala ka. Bahala ka. Bahala ka. Ah, teka, teka. Mag-o-offer ako. Ang bababa. Within five seconds. five thousand pesos. five, four, three, two, one. Ay na, mati.
ten K, baba ka na.
Ay, ay, ano, ano, over mo? Ano, over?
ten K, baba ka na.
ten K, baba ka na daw.
Baba ako kay Jer sa akin Everest ko.
Inopera, ten K! ten K over ni Jer. Next natin, wala muna paa. Ah. Sino kaya ang magtatagumpay sa palarong ito? Si manager kaya o si Patrick? Kasi si Sky umpisa pa lang, hindi niya nakaya <laughs> sa si Sky. Pumabs. Hindi mo ginalis ang paa mo. Kaya-kaya mo naman.
Car wash one year.
Ay! Ako!
Pwede, deal!
Ay, car wash one year! Car wash one year! Deal daw, oh! Car wash one year, hirap to. <laughs> Pero madali lang yon. Nandito lang naman tayo eh. Car wash one year, yung lahiling.
Ano ba yan, daily?
<laughs> Hindi. Go car wash one year. Hindi naman obligado araw-araw.
Hindi naman, hindi naman.
Mga kada kailan?
Mga isang beses isang linggo.
Hoy, isang beses isang linggo lang! Isang beses isang linggo lang! Deal ka doon. Hoy, deal daw! Deal, deal daw, deal!
Uy, uy, ala.
Oh. At ang nanalo, si One year!
One year! Palakpakan natin si Patrick. Palakpakan si Patrick dito ha. At dahil dyan, nanalo pa ng seventeen Pro Max! Kaya guys, samahan nyo ulit kami sa mga susunod na palaro. Sino kaya ang mananalo sa Campinpin? Ang ngayong panalo, si Patrick! Total, nangyari naman na yung palaro. Bibigyan ko na kayo ng ideas sa susunod na palaro kung ano ah. Kung ito is endurance, yung susunod natin ng palaro, tiisan. Okay. Muntik ka na dito?
Oo, gagi. Tinatanong ko pa kung ano eh. Bababa na.
<laughs> Muntik na siya dito, walang laman.